Alam mo ba kung bakit maraming estudyante ang nasasaktan ng sobra kapag hindi nila gusto ang resulta ng kanilang project o grades? Kasi mataas ang expectations nila sa sarili, pero minsan hindi lahat naayon sa plano.
May mga araw talaga na kahit gaano ka kahanda, kahit gaano ka nag-practice, iba pa rin ang kalalabasan. At doon pumapasok ang frustration, disappointment, at minsan mapapaiyak ka na lang.
Pero alam mo, okay lang masaktan. Okay lang umiyak. Kasi ibig sabihin, mahalaga sa'yo yung ginagawa mo. Pero dapat marunong ka ring huminga, magpahinga, at hayaan munang kumalma ang isip mo.
Matutong kontrolin ang emosyon mo. Hindi lahat ng laban ay panalo ka agad. Pero tandaan, kapag natuto kang bumangon, natuto ka ring maging mas matatag.
Kapag napagod, magpahinga. Pero huwag mong isuko ang pangarap mo. Dahil sa bawat pagkatalo, mas lalong humuhubog ang sarili mo para sa panalo.